Hello guys, mega love shout out. Ayan, nagluto nga ako na guys ng pasta. Ayan, kaso guys ay ang lahok niya ay tawag dito, laham. Ayan, beef. Hindi na naman ako makakakain ito. Ayan, kaya walang pagkain si Tisay. Ayan guys. Pasta. Tapos, may sauce. Ayan. Ayan, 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 ayan ang sauce niya, guys. Halo, halo. Halo, halo, Tisay. Ayan. Ayan, guys. Yan na. Ang lahok niya. Kung sa Pilipinas ay spaghetti, di ba? Pero yan nga, guys, ay beef yung karne niya. Ayan. Kaya hindi ako makakakain yan. Ayan. Yan ang hapunan nila. Ayan. Tapos, ayan. Para hindi magutom, gumawa ng paraan. Ayan. Gusto ko ng soup. Ayan, Maggi soup. Ayan, guys. Nilagyan ko siya ng gulay para healthy. Ayan, para always laging strong ang yaya. Ayan, may siling pula, may siling green. Ayan, tapos may patatas. Ayun. Ayun na. <laughs> Ayan. Ganyan lang. Ayan. Soup siya. Ayan. Masarap naman siya. Yung Maggi soup, alam nyo yun, guys. Yan. Yan ang aking pagkain, guys. Kasi nga, beef yung lahok nung pasta. Hindi ako makakain. Ayan na, guys. Ang pagkain ni Saiti, ni Yaya Tisay. Ayan. Mainit yan. Masarap yan. Let's eat. Let's eat, guys. Ayan. Kumakain na ang yaya. Ayan. Time check is 10:45 ng gabi. Ayan.
Guys.
Ayan, sarap na sarap naman ang yaya. Siyempre, malasa yan. Ayan. Solve ang hapunan. Ayan. Thank you for watching, guys. Bye-bye.